Namin. Pag bago kayo pumasok dito, dapat po kailangan po natin ng mga tour guide para po hindi, hindi po natin mahawakan yung mga stalactite at stalagmite. Kasi po, bawal po yan hawakan. Dati po, dito rin, yan po, no? Ang gaganda dito. Ito po yung hugis isda po. Ayan po. Yan. Pasensya na. Ball po naman ito. Yan po. Hello guys, maayong hapon sa tanan, uh, kami liwat ang Boy Tour. Ito-tour ko kayo sa loob ng cave. Okay. Yan po, dito po ang magaganda po talaga yung tanawin dito sa Ubong Paradise. Let's go guys. Ayan po, ayan po, talaga kami dito. Ayan po si Boy Binayaan, si Boy Watong, si Boy Rider sumasama sa amin. Hindi ko alam kung anong gagawin niya sa loob. Guys, tukibin natin ang, ang sulod sa Cuevas, Cuevas ang Ubong. Guys, papasok na tayo. Ito na, papasok na. Ayan na po. Dito natin po malalaman kung ano pong sa loob ng cave. Ito po. Ito po yung daanan namin. Dito tayo papasok kasama yung mga grupo sa Boy Tour kasi alam natin madilim talaga ang loob ng cave. Tingnan natin kung ano talaga ang nilalaman ng kuweba. Kuweba Ubong dito sa amin. Okay guys, follow me. Ito na guys, papasok na po ako sa loob ng cave. Yan po. Yan po, kasama ko na po sila ang lahat. Ito na po. Yan po. Pasok po tayo.
Maganda.
Ito po. Teka muna po. Dito po. Papasok po tayo sa loob ng cave. Hindi muna po kami na nagkukuha, na gumamit ng helmet kasi try po natin kung ganito, kung gaano talaga ka maganda yung loob ng cave. Ito po, boss, nang dilim po talaga. Dito po tayo. Ano po, Boy Riders?
Ano yung stalactite?
Saan po? Saan? Ano ba yan? Yan, dito po tayo. Hindi namin alam kung ano sinasabi ni Boy Riders. Dito po.
Ano yung stalactite?
Teka muna po. Ito po. Tingnan po nyo dito sa loob ng cave namin. Pag bago kayo pumasok dito, dapat po kailangan po natin ng mga tour guide para po hindi, hindi po natin mahawakan yung mga stalactite at stalagmite. Kasi po, bawal po yan hawakan, nakakamatay po yan. Naka, hindi po nakakamatay yan, nakakamatay, mamamatay po yan kapag hawakan natin. Okay po, pasensya na po kasi, wow, tingnan nyo po. Yung mga ano namin dito, pinagkukuha nila. Hindi namin alam kung sino kumuha talaga nito. Ito po, tingnan nyo po. Dito sa loob ng cave namin, makikita nyo po ang iba't ibang uri ng hayop dito sa loob ng cave. Ito po, nalalaman mo talaga na buhay na buhay po ang cave namin dito kasi po, tumutulo talaga. Ito po, sige po, punta po tayo. Yan. Andyan po si Boy Watong sa si Boy Riders, kasi si Boy Binayaan ang kasama ko dito sa loob ng cave. Yan, dito na po tayo. Papasok na po tayo. Guys, ang hindi pa po nakapunta po dito, pwede na po kayong pumunta sa loob ng cave, sa Ubong Paradise po. Dito po natin malalaman kung gaano talaga kaganda ang tinatawag naman na Ubong. Ubong Cave po. Dito po. Ito pong first cave po na pinasok namin dito. Ang tawag po na, namin dito, ang, ang nakatira po dito, ito po yung mga insect bat. Maliliit po yan. Katulad ng ganyan. Yan. Dito po. Yan, tingnan po. Dito niyo po malalaman kung buhay talaga ang mga stalactite namin dito. Yan po. Minerals po yan na galing sa tulo ng ulan.
Nagiging ganyan. Ang stalactite naman po sa stalagmites po. Tingnan po nyo dito sa loob ng cave namin. Pag bago kayo pumasok dito, dapat po kailangan po natin ng mga tour guide para po hindi, hindi po natin mahawakan yung mga stalactite sa stalagmite. Kasi po, bawal po yan hawakan, nakakamatay po yan. Naka, hindi po nakakamatay yan, nakakamatay, mamamatay po yan kapag hawakan natin. Okay po, pasensya na po kasi, wow, tingnan nyo po. Yung mga ano namin dito, pinagkukuha nila. Hindi namin alam kung sino kumuha talaga nito. So ito po, tingnan nyo po. Dito sa loob ng cave namin, makikita nyo po ang iba't ibang uri ng hayop dito sa loob ng cave. Ito po, malalaman mo talaga na buhay na buhay po ang cave namin dito kasi po, tumutulo talaga. Ito po, sige po, punta po tayo. Yan. Andyan po si Boy Watong saka si Boy Riders, kasi si Boy Binayaan ang kasama ko dito sa loob ng cave. Yan, dito na po tayo. Papasok na po tayo. Guys, ang hindi pa po nakapunta po dito, pwede na po kayong pumunta sa loob ng cave, sa Ubong Paradise po. Dito po natin malalaman kung gaano talaga kaganda ang tinatawag namin na Ubong. Ubong Cave po. Dito po, ito pong first cave po na pinasok namin dito. Ang tawag po na, namin dito, ang, ang nakatira po dito, ito po yung mga insect bat. Maliliit po yan. Katulad ng ganyan. Yan. Dito po. Yan, tingnan po. Dito niyo po malalaman kung buhay talaga ang mga stalactite namin dito. Yan po. Minerals po yan na galing sa tulo ng ulan. Nagiging ganyan. Ang stalactite naman po sa stalagmites. Ayan po yung stalactite namin sa stalagmite po. Once nga mag kabuhay na yan, ang tawag namin dito, column po yan. Ito naman po ang gumagawa ng pundasyon ng cave namin dito para, yan, para po, cut. Ah, yung stalactite saka yung stalagmite po, mas man, nag, nagkabuhay na yan, ang tawag namin dito po, column. Tapos yan naman po ang silbi na pundasyon ng kuweba. Yun po, sa ilang panahon po, yung cave po namin dito, dandahan na lumiliit kasi sa kanilang dalawa. Yan po, tingnan nyo po ang sa loob ng cave. Ito po, first cave pa lang po ito. Yan po. Hop, tingnan natin kasi baka may mga, may mga ahas po dito. Wala naman po mga ahas dito kasi po, itong cave na to, palaging pinapasukan ng tao. Yan po, di ba? Ang saya-saya nila. Yan. Ito po sinasabi ko nga, tukibon po naton ang mundo ng kuweba sa diri sa Sitio Ubong. Ayan po. Dati po, dito rin, yan po, no? Ang gaganda nila, yan po. Yan, dito, dito po tayo. Boy Riders, ikaw ba nag-guide sa amin? Ha? Nahihiya daw si Boy Riders magsalita. <coughs> Ayan po. Tingnan mo sila po. Nag-enjoy sila kasi nandito kami sa loob ng cave. Ang, ang mga kwan po dito sa loob ng cave, yung nakatira po, iba't iba pong klase ng mga paniki. May malalaki, may maliliit, may mga two kinds of paniki po sa loob ng cave. Yung tawag. Okay po, two kinds of bats po sa loob ng cave. Yun po ang insect bats, saka yung fruit bats. Makikita natin mamaya yun kung ano talaga yung tinatawag na fruit bats. Yung fruit bats po kasi malalaki yan kasi yung kinakain nila, mga prutas yan. Yan, pasok na po kayo. Dito na po, dito na po kita sa second cave. Yung second cave po ito, ito yung tinatawag namin na dry cave. Dito din po malalaman nyo kung gaano katunto ng mga tao dati. Kasi po yung mga tao po dati dito, ginagawang tambayan nila po ito. Bawat, bawat tambay po na dito, dapat makapagbandals po sila dito sa loob ng cave. Ayan po, tingnan nyo po, dati maraming bandals yan. Pero ngayon po, bawal na talaga magbandal sa loob ng cave, magtapon ng basura, pumasok na walang guide. Yan po. Yung nakikita nyo po sa right side po yan, ulo po ng tao yan. Hindi lang po ang ganyan yung pinagmalaki ng namin dito. Yung pinagmamalaki po namin dito, ito po yung opening talaga ng cave namin.
Dito nyo po makikita talaga kung gaano ka ganda yung pinagmamalaki ng Banwang Hinobaan po. Pinagmamalaki ng Banwang Hinobaan. Ito po, dito nyo po mararanasan. Ito po yung hugis isda po. Ayan po. Yan. Pasensya na po sa camera namin kasi mumurahin na po yung cellphone namin dito. Ayan na po. Nakikita nyo po. Yan. Yan talaga yung pinang caving adventure po sa loob ng cave na ito. Hindi lang po yan. Dapat po makapasok po tayo sa iba't ibang klase ng cave dito sa Hinobaan. Sa Sitio Ubong po. Pero ito pa po yung ginawa ng kwan eh, ng D N R na okay po ito pasukan. Bawat pasok po dito, gagamit na po tayo ng helmet, tapos gagamit din tayo ng guide. Yung sa guide po dito, wala pong bayad yan, donation po lang sa kanila yan. Okay po, tingnan niyo po yung sa loob ng cave. Dito po tayo. Nakikita niyo po ba yung mga kwan na yan? Yung mga lamisa na yan? Yung mga lamisa na yan po dati, dati po, mga sabi-sabi po nila, ginawa po itong simbahan. Pero hindi namin alam kung anong, anong mga relihiyon po ang nakatira po dati dito. Yan po. Dito po tayo. Itutur ko pa kayo sa loob ng cave. <coughs> Excuse me po. Tingnan niyo po. Tingnan niyo po. Ito po talaga yung pinakabawal din. Ayan po. Yung tulo po ng stalactite sa stalagmite, sinahuran. Bawal po yan. Bawal po talaga yan. Kasi po, pag sinahod mo yan, yung stalagmite po, hindi na yan tutubo, mamamatay na yan. Kunin niyo yan. Kunin yan. Yan po. Di ba po, mayroon kami ipinagmamalaki dati dito. Ito po yung hugis isda. Malayo na po, hindi natin makikita. Kanina makikita niyo yun. Ito naman, dito naman po na banda, wall po naman ito. Yan po. Ito talaga yung pinagmamalaki ng Banwang Hinobaan. Dalawang klase po ito. Yan. Hindi po yan gawa ng tao, gawa talaga ng nature yan. Tingnan niyo man po ang dating open to public po ito sa loob ng cave. Yung mga stalactite po niyan, nakikita yung ganyan? Yung mga stalactite po yan dati, pinag-uutot nila yan. Kasi akala nila dati, yung stalactite yan, makakapera sila dyan. Pero dapat, hindi nila ginagalaw yan. Kasi po, yung sa, yung mga kwan na po yan, bawal talaga putulin yan kasi po, pag pinutol nyo yan, mamamatay yung sa loob ng cave. At saka din po, bawal po talaga magtapon ng basura dito. Dito naman po, tayo banda. Yung dito banda po, nakikita yung talo na yan? Ah, sabi po ng matatanda dati, dito po daw, ikaw maghihiling kung anong gusto mong hiling. Dapat po, galing sa iyong sa iyong tagipusuon o kung heart. Yan po, di ba makikita yung iba't ibang klase ng hayop sa loob ng cave? Dito po, yan. Dito muna. Dito naman po tayo sa loob ng fruit bats. Papasukin natin po yan. Lahat po ng cave dito, ipapakita ko sa inyo kung anong kagandahan. Tingnan niyo po. Yan, tingnan mo niyo pa dito kung anong kaganda. Pero mas maganda po tani kung, kung, kung tanghali kasi po, nag-yellow yan. Dito po tayo. Dito po tayo, huwag po tayo mahiya. Yan, tingnan niyo po. Tingnan niyo po yung dati. Yung mga stalactite yan, yan, pinag-uutot nila yan. Yan yung mga bagong tubo naman. Yung sa baba, yung sa taas. Yan po. Ito din po, tingnan niyo po. Ang tawag po namin dito, pakpak po ng angel yan. Yan po. Yan. Kasi ang budget po sa pakpak ng angel, pinag-uutot nila, nilalagari nila kasi akala nila mapipirahan niya ang mga mga ganitong bato. Hindi nila alam na minerals po ito na galing sa tulo ng ulan. Hindi po tulo ng tao, ah, tulo ng ulan. Minerals po yan. Yan po.
Di ba po? Makikita niyo kung gaano pa talaga ganda. Dito naman po tayo. Makikita niyo po ang pinakamalaking thousands of bats sa loob ng cave. Dito po, welcome to my vlog. Welcome to my guide. Ito po, pakilawan niyo sa taas po. Yan po, tingnan niyo po. Yan. Dito po natin malalaman kung gaano ka, gaano ka conservative ang pagbabantay namin dito sa loob ng cave. Yan po. Pag marami pong mga paniki sa loob dito, ang ibig sabihin po niyan, yung, yung cave po namin, buhay na buhay po. Tingnan niyo po, pamatiin niyo po ang mga ingay nila. Yan po. Yan. Tingnan niyo po yung mga, pakinggan niyo po yung awitin nila. Yan. Okay guys, welcome to my vlog, welcome to my guide. Ako gali, si Boy Tor, nag-uula. At nagsishare sa inyong kaalaman diri sa sulod sa kuweba, diri lang sa Ubong Cave. Yan. Pero pag pumasok po kayo dito, ayan po, nataihan na po ako. Ayan, tingnan niyo po. Ito po yung pinakamalaking stalactite po sa loob ng cave. Ito po. Dito po tayo. Nandito po banda. Dito po banda, dito po kayo makikita po yung ginawang Virgin Mary nung una. Dati po dito, meron pong mga Mary po yun. Kaso po, winasak po yun ng mga treasure hunter. Kasi akala nila dati, yung Mama Mary na yon, pinagtataguan ng mga yaman ng Yamashita Treasure nung una. Kasi po akala nila dati, yung cave po na ito, yung cave po na ito, kuwan talaga, pinagkukutaan ng Hapon. Ayan po, tingnan niyo po. Yung pong friend namin. Tingnan niyo po, iba't iba yung klase ng mga animals sa loob ng cave. Merong animals na mga ipis, merong mga animals na mga fruit bats. Ayan, tingnan niyo po ha. Kukuha akong picture po. Okay po. Isa pa, one, two, three, smile. Paniki, smile. Ayan po. Dito po tayo. Let's go. Tingnan niyo po. Meron pong tao sa
Guys, bye guys. Come on.